So ito na nga guys, may bago kaming ganap for today's video. Kasama ko ang Kabusog team. Nagkaisa na naman ang mga kupal. Ay, este, ang mga tropa. Dahil guys, sa sobrang busy po ng bawat isa sa amin sa may kanya-kanyang trabaho. Kaya ngayon lang ulit kami nagkaroon ng time para magkakasama ulit. Sabi ko sa kanila, nagbibideo ako, baka gusto nyo mag-hello sa vlog. O, ayan. Saka sila nag-hello guys. O, diba? Alam nyo guys, 4 p.m. po ang check-in namin pero inabot na kami na 10 oras. Ayan na guys, nandiyan pa kami sa bahay. 3:30 na guys. Ang layo pa ng biyahe namin. So ayun na nga, ayan. Inabot kami ng traffic sa daan. So ayun na nga, dapat pala mas maaga kami guys gumayak para hindi kami naabutan ng traffic. Kasi sa mga oras na ito ay rush hour. At buti na lang yung driver namin ay nakaisip ng paraan para makaiwas kami sa traffic at dito kami dadaan sa loob ng Clark. Ha? Para Amerika? O, nasa Amerika tayo guys.
Oo, nasa Amerika tayo, guys.
Papunta tayo sa farm.
Los Angeles, Balibago.
Ano?
<laughs> Baby, what do you want? You want car? I will buy you one.
Ay, yun yung gusto ko. Oh.
Yan.
Ayan, yung gusto ko. Ay, yung white na yun. Yung mga dalawa bibilhin ko.
Ano yung shuttle?
<laughs> Yung laundry na lang. Yung laundry shuttle.
Wala silang cake na dala.
May dala pala yung cake.
Hindi natin alam na may cake sila.
Kunwari wala tayo nakita. Kunwari. Andun pala sila, oh. Ayun pala sila. Ayun si Courtney. Ayun, oh.
Wala, nandito tong animal na to.
Asan na si Sean? Tsaka si Kikay.
Nandoon yan, nakabuntot yan kay Daddy Tase.
Ayun pala sila, oh.
Hindi namin alam na may cake kayong dala.
Oy, huwag ka mag-alala, wala kami nakita. Wala kami nakita. <laughs> Ang love-love naman talaga yan ni Dodo. May cake eh.
Dalawang kapita.
<laughs> Ano ba tayo? So guys, medyo malapit na ba tayo? Dito na kami sa malayo-layo pa ba?
Malapit na ba, pre?
Ah, medyo malapit na kami. Mga 50 minutes. Ay, Diyos ko, layo pala. Gagabihin na ata kami. Oo. Punta sa may ano, Boracay.
Sana all.
Ang dami, no?
Maganda kasi talaga siya, ma.
Ang dami, no?
Asan yung sa inyo? Ayun.
Ano ba yung pangalan?
Pang Nature's View.
Wow!
We're here!
Namiss ko dito. Namiss ko talaga dito.
Ba?
May bantay dito.
Yehey!
Oh, si, ano? Alexa. Alexa daw.
Ano daw?
Umutot ka na naman, no?
Nandito na ba sila?
Drop ko lang naman kayo, alis agad ako.
Kaya nga.
Ah, da-drop lang.
Sasabihin mo lang.
Magdadrop na ako eh. Ito pa yata eh.
Asan ba sila?
Ciao, ciao!
At yun na nga, sa hinaba-haba po ng biyahe namin, guys, nakarating din kami dito sa Nature's View Resort na matatagpuan dito sa may Porac. This place is very perfect for family outing, then outing with friends, sa mga occasions, this very perfect place for you. Sabi ko nga, magro-room tour ako ng madalian lang, guys, kasi may gagawin kami na magluluto pa kami bago kami mag-swimming. So kasi wala kami talagang dalang pagkain na luto na. So lahat ay lulutuin pa. So ayun na nga, meron room, may bed sa baba, then dining table dito sa loob, and meron din siyang ref, guys. Then sa likod, nandito yung mga lutuan. Then meron din siyang free gas na po yan. Wala po tayong babayaran dyan. Kasama yan sa binayaran natin. Then dito sa likod, nandito din may karaoke. Ayan yung a place for tagay-tagay, alams na. Then may free pool din siya. So, maganda talaga siya, guys.
Ay, may mga bed.
Yes. So, nandito yung mga extra bed. Hal yung
Ito na lang kami nila RC.
Hal yung ano natin nandyan.
RC!
Yung bag natin nandyan. The overlooking is very nice talaga, guys.
Kung gusto niyo mga nature lover, ayan, this is the good place. Masarap, malayo sa syudad.
Singer pala yan, mama. Ha? Singer.
May alak eh.
Ha?
Naano pala natin yung alak eh. Ilang piraso to, Daddy?
Apat. Apat?
Tanga na, wala tayong sa atin ah.
Ate. Ano?
Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa Laguna, sa Pampanga o sa Leyte, at kahit sa Japan, siya lang ang isisigaw. Si Shane ang aking mahal. Si Shane ang aking mahal.
Oh my God! Wow!
Sino yon? Sino yon? Sino yon? Cheryl, di talaga pangalan ko.
Sana all.